Panalangin para sa paghahanap ng partner sa buhay. Panginoong Diyos, aming Ama sa langit, na may gawa ng lahat ng bagay, maging ng mga tao. Salamat po na Ikaw ang Diyos ng mga lalaki at ng mga babae. Ikaw ang Diyos ng lahat ng tao. Kami po ay humaharap sa iyo na may pusong puno ng pagsamba, puno ng pasasalamat, at puno ng pananampalataya. O aming Diyos, salamat po sa lahat ng biyaya na ibinibigay niyo sa aming buhay, mula pa noon hanggang ngayon. O Panginoon, salamat sa lakas at sa pag-asa na nandito sa aming puso. Ikaw ang aming pag-asa, aming Diyos, sapagkat sa iyo nagmumula ang lahat ng bagay, at sa iyo ang lahat ng himala, sa iyo ang lahat ng biyaya. Wala pong imposible sa inyo. Naniniwala kami, mas magaling kang pumili kaysa sa amin. Kaya nga sa oras na to kami ay lumalapit. Inilalapit namin ang bagay ng pagpipili, paghahanap ng partner sa buhay. O Panginoong Diyos, Ikaw po ang masunod sa aming mga buhay. Panginoong Diyos, batid namin na ang pagpipili o paghahanap ng kasama sa buhay ay maaaring maging isang mahirap at delikadong desisyon. Kaya hinihiling po namin na patnubayan niyo kami sa aming mga hakbang at turuan mo kami, ituro mo sa amin kung saan namin mahahanap o matutuklasan ang tunay na pagmamahal o tunay na pag-ibig ng isang partner sa buhay. Panginoong Diyos, bigyan niyo po kami ng pananaw na makita ang kabutihan at katangian ng isang tao na magiging karapat-dapat na maging aming kasama sa buhay, na babagay sa aming personalidad, babagay sa aming pag-uugali. Palakasin niyo nga po ang aming loob at pananampalataya. Tulungan mo kaming maghintay sa tamang panahon sa taong ibibigay mo po para sa amin. Panginoong Diyos, aming Ama, hinihiling din po namin ang inyong biyaya upang maging handa kami sa pakikipag-ugnayan at pagtanggap sa anumang mga hamon at pagsubok na darating sa aming relasyon. Tulungan niyo po kaming maging mapagpatawad, maging mapagpasensya, at mapanagot sa aming mga kilos at desisyon.
Mahal na Diyos, aming Panginoon, hinihiling din po namin ang aming pagsasama ay maging daan ng paglago at pagpapalakas ng aming pananampalataya sa inyo. Opo, Ama, hayaan mo po na ang partner na ito na ibibigay mo sa akin ay maging kalakasan din para sa akin, inspirasyon para patuloy na maglingkod sa inyo. Maging ang pamilyang aming bubuuin ay maglilingkod po sa inyo. Sa iyo lamang kami at hindi kami matatangay ng agos ng mundo, maging ng rangya ng mundo o ng tukso ng mundo, kundi kami ay mananatiling naglilingkod sa inyo sa kabutihan at sa biyaya niyo. Ipakita niyo po sa amin ang tamang landas na aming tatahakin bilang magkasama at gabayan niyo po kami sa bawat hakbang ng aming relasyon. Sa bawat araw ng aming pagtatawid ng landas, palakasin niyo po ang aming pagmamahalan at pag-unawa sa isa't isa. Ituro niyo po sa amin ang kahalagahan ng pagiging tapat, mapagmahal at mapagbigay sa aming relasyon. O Panginoong Diyos, Ikaw po ang tunay na nakakaalam kung sino ang bagay sa amin, sa akin. Kung kaya sa iyong mapagpalang kamay nilalagak ko ang pagpili para sa aking partner. Nagtitiwala ako na ito ay magiging mabuti para sa akin, na ito ay magiging the best para sa akin, sapagkat ikaw ay Diyos na nagmamahal sa akin. Sa pamamagitan ng iyong biyaya at patnubay, naway matagpuan po namin ang isa't isa at maging handa kaming magtanggol, magmahal at maglingkod sa isa't isa sa habang buhay. Sa inyo po kami nagtitiwala at nagpapasalamat sa lahat ng biyayang aming matatanggap. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pagdakila, sa pangalan ni Jesus. Amen.